Dahan-dahan kong binuksan ang pinto. Dumadagundong ang puso ko sa kaba. Tahimik ang paligid kaya naman halos marinig ko na ang mabibigat kong hininga. Hating gabi na at ngayon lang ako nakauwi. Tiyak, pagagalitan na ako ni Tito. Before I could take another step, I took off my stilettos and tiptoed across our living room. The lights are still on, which scared me even more, because my parents will surely ground me for coming home so late. As I was about to walk up the stairs, I heard some noises coming from the kitchen. Our kitchen is a room away, so I slowly moved towards its direction. Through the slightly open door, I took a peek and saw Mom silently washing her hands in the dark. She didn't even bother to open the lights. Maybe because the door was open and there's still a light coming from the living room. Mukhang busy siya, kaya sinamantala ko ang pagkakataon para umakyat papunta sa aking kwarto. At nang makarating ako sa kwarto ko, bigla akong nakatanggap ng tawag mula kay Harper. "Hey," sabi ko, kasabay ng paghiga sa aking kama. Di ko na naisip na magpalit muna ng damit dahil sa pagod. "Dana, are you home now?" Harper asked. Being the sweet girl that she is, yeah, I smiled. "I actually forgot to tell you something." "What's this about?" I asked, grabbing my pink blanket closer to me. "I just heard this news from my dad. Babalik na raw si Shelo." Oh, I let out a bitter laugh. Naririnig ko pa lang ang pangalan niya, nangangati na agad ang mga kamay kong sabunutan siya. Ano pa kaya ngayong narinig kong babalik na siya? Ugh, I'm gonna kill her. "Dana, are you still there?" At tanong ni Harper nang hindi na ako nagsalita. Napabuntong hininga ko. Shelo? Is that the witch who left me when I needed her the most? If that's her, then I don't give a single BGBs. Giit ko habang Nakatitig sa kisame. Harper sighed. Come on, Dana. Kailan ba mawawala ang galit mo sa kanya? I rolled my eyes as I were about to say something when I heard Harper gasp. You okay there, Harpy? Dahan-dahan ako umupo at itinalukbong sa ibabaw ng aking ulo ang pink na kumot. I don't know, but I just find this comfortable. Oh my God! Sigaw ni Harper, na tila ikinalaglag ng aking puso. Fear enveloped my heart, so I hurriedly wore my stiletto. Ha? Harper, ano nangyayari? I almost panicked, especially when Harper's line ended. Kaya naman agad akong inilagay sa bulsa ang aking cellphone at tumayo para lumabas sa aking kwarto.
That's how appeared in the transfer born. This residential complex inspired by the
Tulong! Umalingawngaw ang isang napakalakas na tili. This time I heard it loud and clear. Naramdaman ko na rin ang matinding takot dahil sa tumiling iyon. Di ako sigurado pero parang galing ito sa kapitbahay. Mom! Dad! Natatakot akong lumabas ng bahay kaya pumunta muna ako sa kwarto ng parents ko. Pero nagtaka ako nang mapansin kong nakabukas ang pinto at walang tao rito. Maya-maya naisipan kong bumaba na. Mommy! Daddy! Sabi ko, habang nakatalukbong pa rin ng kumot. Sa sobrang dilim napilitan akong ilabas ang aking cellphone para magkaroon ng liwanag. At habang bumababa ako ng hagdan, nagsimula akong magtaka. Iniwan ko namang bukas yung ilaw kanina.
Current sea level rise and coastal erosion. Experts predict that this island
Nadagdagan pa ang pagtataka ko nang makababa ako at mapansing bukas ang pinto sa sala.
suggested offering land
Isinara ko rin naman ang pinto kanina. Lumabas ba sila?
they're struggling to save their homes. Relocation
Sumilip ako sa pintuan. Lalabas sana ako para tignan kung bukas ba ang gate nang bigla akong narinig ang boses ni Mami. Anak! Dahil doon nakahinga ako ng maluwag. Bahagya akong lumingon sa kanya. Mom, I think Harper needs help. Alam anino niya lang ang nakikita ko dahil sa kakapusan ng ilaw. Mom, I think Harper's in trouble. Huminahon ka muna, sabi ni Mami. Tama naman siya. Kailangan kong huminahon kaya naman dali-dali akong pumunta sa kusina para kumuha ng tubig. Hindi na ako nag-abalang buksan pa ang ilaw.
washing, fishing, No transportation and
Sa kusina, sumisilip naman kasi ang liwanag ng buwan mula sa bintana. Besides, liliwanag din ang paligid kapag binuksan ko na ang refrigerator. Anak, matulog ka na. Lumingon ako kay Mami, sinundan niya pala ako. Mom, I think Harper's in trouble. Pwede niyo po ba akong samahan na hanapin siya? Tanong ko sabay bukas ng ref. Parang huminto ang mundo ko sa sobrang takot nang makita ko ang laman ng ref. Si Daddy, nasa loob nito. Duguan at nakatirik pa ang mga mata. Nakatarak sa ulo niya ang isang itak dahilan para halos mahati ito sa dalawa. Daddy? Di ako makahinga. Nagsimula na rin tumulo ang aking mga luha. Dali-dali ako lumingon kay Mami na nakatayo na pala sa likuran ko.
I think that would be an amazing.
May ngisi siya sa kanyang duguang mukha. At parang akong tinakasan ng hininga nang makita ang kakaiba niyang mga mata. Purong kulay itim na ang mga ito. May kutsilyo ring nakatarak sa kanyang dibdib. Napailing ako kasabay ng pagragasa ng aking mga luha. Hindi. Mami, ano nang nangyayari? Parang tambol na binabayo ang puso ko. Maya-maya bigla akong nakaramdam ng malamig na bagay na dumampi sa kanang braso ko. Agad akong napalingon dito at tuluyan akong napatili nang makita kong maayos nang nakadilat ang mga mata ni Daddy. Pero purong kulay itim na rin ang kanyang mga mata. May malademonyo siyang ngisi habang kumikilos palabas ng ref. Ilang sandali pa, walang kagatol-gatol niyang hinugot ang itak na nakatarak sa kanyang ulo, dahilan para lalo pang umagos ang kanyang dugo. Sa kabila ng lahat, nagawa niyang humalakhak habang nakatingin sa akin at itinutok pa niya sa akin ang hawak niyang na itak.